Baon tayo ko parang tubol. Nasa na ba si Edmond? Baka wala na kinakita.
Oo nga, ba't wala siya?
Hanapin natin si Edmond, baka andyan lang.
Oo nga, tara. Tara! Diring, diring.
Bao? Lagot sila sa akin mamaya. Ah, patay kayo sa akin ngayon. Teleportation technique! Kulukoy! Edmond, anong ginagawa mo kay Kulukoy? Anong ginagawa mo ka Kulukoy?
Hindi ako si Edmond. Ako ang doubleganger niya! Hoy, Edmond! Anong ginagawa mo sa akin? Tulungan mo ako, Jimer!
Ayoko, Kulukoy, baka ako yung isusunod.